Ito na to.
Hello, magandang araw mga lods, mga kabukid, kaprobinsya. Ito pala yung niluto kong puto na kamuting kahoy. Ada pa yung iba, nakasalang pa po siya. Bali, bumili pa ako ng halagang singkwenta pesos na kamuting kahoy. Dalawang kilo na po ito.
Ito na yung ginadgad ko kanina mga lods.
Naalala ko kasi yung mama ko noon, ha, gumagawa ng ganito. Tinutulungan ko siya, akong naggagadgad.
Putong kamuting kahoy mga lods.
Tinry ko pong magluto, magaya ko. Ay, success naman po mga ka-idol, kaprobinsya. Uh, palike naman dyan at i-share niyo ang video nito.
Ayan.
Siyempre, follow niyo rin po ako sa aking Facebook uh, account at saka dito sa aking YouTube mga lods.
Joy, ang tawag nito. Marunong din pala ako magluto. Eh, noon talagang tinitingnan ko si mother noon. Uh, pag gumagawang ganito. Eh, okay naman. Kinalalabasan. Alright.